Sa Cebu City, nasawi ang apat na miyembro ng isang pamilya sa sunog na sumiklab sa kanilang lugar na umabot pa sa ikaapat na alarma. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Mula sa Himpapawid, makikita ang pagliwanag ng Sitio Santa Lucia sa Barangay Tinago sa sunog pasado alauna ng madaling araw. Agad pinalibutan ng mga rumespondeng bombero ang fire scene upang hindi na kumalat pa sa mga kalapit na estruktura. May tatlong oras ding nakipagbuno sa apoy ang mga bombero. Nang mapawi ang usok, nanlumo ang lahat. Bumungad ang mga labi ng apat na miyembro ng pamilyang Otadoy. Kinilala ang mga nasawi, ang mag-asawang Rosita at Paquito Otadoy at dalawang anak na labindalawa at labing-apat na taong gulang. Kanya-kanyang kalkal ang mga nabiktima ng sunog ng mga gamit na maaari pang pakinabangan. Halos walang naisalba ang karamihan dahil sa bilis ng pangyayari.
Ako lang gi gisalbar ang akong pamilya una, sir, kay pagtan-aw nako sa ubos, wa may kayo. Ako lang sila gipanaog para lang mabahala na lang mabutang da basta maluwas ta.
Sa tala ng Social Welfare and Services Department, mahigit apat na pung pamilya ang nawalan ng tirahan na pansamantalang mananatili sa evacuation center. Agad ding binigyan ng food packs ang mga biktima.
Sir, meron, of course, meron yung financial assistance na ipaprocess natin sa city at y- do yun ding mga affected sa ah, nas- sa sunog, sir, meron din silang ano, financial assistance sa city.
Patuloy pa ang investigasyon ng Cebu City Fire Office, pero isa sa mga tinitignang dahilan ng sunog ang faulty electrical wiring.
It's really very important, no, to to before going to bed, check natin yung mga electrical appliances appliances natin, no, na nakasaksak na hindi naman ginagamit. Uh, it's uh, akala natin uh, na, na hindi natin ginagamit, hindi yan nag, ano, nag-consume ng power. Nag-consume din yan. So, um, much better na pag di talaga ginagamit yung mga dikuryenteng appliances, talagang i-unplug. And
Ayon sa Bureau of Fire Protection, tinatayang nasa mahigit pitong milyong piso ang halaga ng pinsala sa sunog. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.